Dinner time! Mega love shout out sa lahat! Thank you, thank you, thank you, thank you so much sa pag-watch ninyo ng video kong ito at samahan niyo ako sa aking pagkain. So, kailangan natin kumain guys para tayo ay tumaba at magiging healthy. Iwasan yung mga diet-diet kasi kakaroon lang tayo ng mga sakit dyan. O, di ba? Shout out nga pala sa aking mahal na Amy Abay Marino na kahit nakukulitan na sa akin, nandyan pa rin. Thank you, mahal Amy Abay Marino. Thank you so much. Shout out them Strawberry, Team Strawberry and uh, Saris Bakers na mga supporters na tunay. Thank you, thank you so much. And isa-shout out ko na sana lahat-lahat kaso hindi ko pa ma-memorize. Ayan. Kung makukulit sa aking premiere na natutuwa ako. Siyempre, si Sir Abit na napaka-supportive kahit sa videos na nasa labas, <laughs> char, nasa labas, nawala sa premiere. Ayan, Sir Abit, thank you. Kapag nag-live ako, pumapasok ka kahit dalawa lang tayo. Thank you so much, Sir Abit Smash, Mogs T V, Sir Gigi Ban. Thank you so much sa pag-appreciate at sa pag-follow sa akin, Sir Wells. Thank you, thank you. Tara guys, kain tayo. So, without rice, kasi minsan lang din naman ako nagra-rice kasi alam niyo ba na kahit mataba ako, body conscious din ako. Hmm. Mag-iingat din ako magiging drama. Diba? Pagkain ko ngayon guys, salmon. Salmon with vegetable. Without rice ako ngayon, pero baby chick. Kasi dietary ako guys. Takot ako sa taba, pero mataba ako. Ha, char. Sarap. Sarap ng salmon. Napaka-special. Lambot. Actually, nakita nyo na to eh. Makikita pala, I don't know na makikita kung paano mo ginawa. So, cash, mm, bell pepper, at mga onion, tomato, diba? Ah, syempre, lemon. Mm. Sarap. Kahit karne, kahit manok, ibabalot mo siya sa kapas. Mm.
Nagko-contest na kami ng amo ko eh. Kaya ganito namin, lettuce namin. At ano-ano namin, mga kasadi, mabilis na ubos. Kasi gagawa pa ng salata, salad, may kinakain pa na buo. Tuwing lunch meron. Yung amo ko kapag nakaupo siya sa nanonood ng T V, minsan pag maganda yung tempo ng isip ko, binibigyan ko siya ng buo nito. Maliit. Kinakain niya. Sarap guys. Sarap talaga pa ako nagluto. Titikman nyo lang. Nako. Masasabi nyo talaga, oh my goodness, what's my name? <laughs> So, Gigiban, shout out. Kailan mo pa-deliver yung mine mo sa akin? Sir Danny, shout out. Ma'am Vine. Thank you, thank you. Hmm. Saka, Sisi Sayori, thank you so much. Gusto kong mangulit. Minsan di ko mapigilan eh. So, sana makulit sa G C. Kasi baka mapagalitan ako, mapipikusan ako. Kaya minsan babait. Di ba mahal, Amy? Bait ako. Hmm, sarap. Alam niyo, nagluluto ako ng mga karne pero hindi ako kumakain. Hindi ako mahilig sa karne. Pag may mga bisita akong mga katulong, ang hilig ko magluto ng lechon, adobo, para sa kanila. Pero pag ako lang, okay na ako dito. Dadating na naman yung Pasko. Mapagod na naman pagpapayat. Dati-dati nagbibideo ako ng exercise ko. Kasi sumiksi talaga ako ng sobra. Char!
Kaso, umuwi ako ng Pilipinas, balik ako dito. Tatlong buwan vacation ko. Hindi na ako nakapag-exercise, kaya ito tumaba ulit. Pero nag-exercise na ako sa gabi, pero alternate. Kaya na ako mag-video pag na-achieve ko na yung body slim. Sarap guys. Sabi nila, itong onion, ah, bigay daw ito ng energy. Especially sa mga lalaki. Ito ba yun? Pampalakas daw ng enerhiya. Kami, ng white onion. Guys, nabusog na ba kayo? <laughs> Yeah. Di ba ang sarap? Sarap talaga ng salmon. Pag marinated mo siya. Mm. Alam niyo ba nung nag-diet ako ng tatlong buwan? Yung sixty-four na timbang ko. Dalawang buwan pala ako without, without rice. Tapos sinasabay, ah, nagra-rice ako every Sunday. Sunday and Saturday lang. Pero ganito lang. Tapos sinasabayan ko ng one and a half hour ng pag-e-exercise. Tapos jogging. Achieve ko yung fifty-three kilos. Kaya doon, grabe. Niksi ako ng todo doon. Pero naranasan ko yung nagugutom ako. Pero ang ginagawa ko, hindi ako nawawala ng speed. Candy. Pero yung pag na-feel ko yung gutom, titikim lang ako ng ganito. Candy. Tapos pag napunta ako sa kusina, aamoy ko yung mga amoy na hmm, nakakagutom. Wala pa si ate, Ate Nori. Sabihin, nagluto ng masarap. Pero pinipigilan ko. Ginagawa ko. Minsan, pag nakaramdam ako ng gutom, pahingi ng kanin sa kutsara. Tikim ng ulam. Yun lang. Pero hindi talaga ako nagpapatinda.
Mm, sarap. Yan na lang. Sayang guys. Malapit na ako mabusog. Tamis ng watermelon. Mm. Team Tropa Pits, thank you so much, admin. Thank you so much, founder. Halos hindi ko pa kabisado. May friend ako dyan, si Marvis. Hello, Sisi Koy. Marvis. Basta shout out ko lahat-lahat ng times two. Thank you so much. Good girl naman ako eh. Papasaway lang ako sa inbox ni Emmy. Si Emmy kasi, tagal na matagal na matagal ko ng kaibigan yan. Kahit naiinis yan sa akin, tinatago niya lang. <laughs> Tago. Hindi magagalit. Mm. I'm full. Mm. I'm so full. I'm so busog na guys.
Yun. Ano pa ng Pepsi. Kasi pang digest daw yun eh. Pang, ano, <laughs> pang digest. Hindi mo kasi mafe-feel yung busog mo guys kapag hindi ka nakainom ng drinks. Kapag nasanay ka. Diba totoo yun? So, konti lang iniinom ang tubig. Kasi, tsaka na ako iinom pag after mga ten minutes, twenty minutes na. Ayan, nabusog ba kayo? Ako busog na. So, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat sa pagsama sa aking premiere ngayon. Sana hindi kayo magsasawa kakapanood at saka support kahit hindi nyo na lang ako tingnan. <laughs> Hindi nyo na ako pakinggan. Thank you, thank you sa inyong lahat. Bye! I love you all, Team Strawberry, Tropa Pits, uh, Riz Backers, thank you so much sa inyong lahat sa pagsuporta. Kay Ellaine fuentesVlog, thank you, thank you so much sa mga founder, admin, kahit sa Team Strawberry na, actually, sinabi ko na na kay Amy na kahit di ako magpapalista, present ako lagi. Kaya thank you, thank you so much sa inyong pag-unawa kasi minsan, buhay O F W guys, busy, makapag-play, hayaan, pero ang pag-save at pag, pag ano sa mga messenger, medyo mahirap para sa atin. So, bye bye and God bless us all. I love you.